Guys, good morning. Good morning sa tanan. Update lang sa kuan karon. Sa weather nato panahon kay grabe makulimlim kagahapon is ulan ay kagabi kanina kadlawon. So kani oh. Yan, guys. Ini update. High tide siya, guys. Oh. High tide. Daghan nga ligo, guys. Oh. Daghan na ligo. Grabe ang ano kagabi eh. Ulan. Ulan, grabe ulan. Yan, guys. Diri ni siya sa Bantilis na lower sa mga lugar. Diin grabe ang tubig. Murag kuan ang dagat karon, murag high tide tungod sa kuan kagahapon. Yan, guys, oh. Kusog ang lagpak sa dagat. Ayan. Mao siya resulta basta ulan nga kusog sa gabi pa nga ni mo ni. Ang dagat nato is taas gid siya, no. Lakas ang alon kasi gawang may ano kagabi. Umuulan na malakas. Parang may bagyo. Bagyo hindi pa maano matapos-tapos. Ayan. Ayan, guys. Ayan. Yan ang update dito sa ano namin. Aming itawag pag bye-bye. Ayan. Tingnan nyo ay yung ano langit. Napaka ano. Ayan. Ayan, guys. Sarap maligo ngayon, ano. Ayan.
Okay guys, thank you, thank you for watching, guys. Good morning, everyone. A gloomy morning. Thank you, thank you for watching, guys. I love you all.